Yung mga ganito, paki ano nga, pakitabi-tabi nyo muna.
Gawin nyo!
Ha?
Gawin nyo!
Kasi yan ang mga magkokos na
Ayan, nakabidyo rin kami, oh. Lahat ganyan, nakapasok din.
o mamaya, oh, yan ang mga magkokos ng gulo rito.
Kasi galit siya dyan, kaya siya nagreklamo. Pero yung mga tao rito, hindi sila nagre-reklamo.
Oh, gagawin lang natin. Oh, dapat alam niyo, kausap ko yung may-ari kahapon, ha?
Bahala ka, yan may-ari.
Oh, ikaw ba may may-ari?
Wala nga eh.
Oh, huwag ka makialam.
Dito, ha?
Tumigil ka dyan.
Kung doon ka na lang, kung doon ka na lang.
Ha? Tumigil ka. Hindi naman ikaw may may-ari. Makialam ka rito.
Good morning mga master. Ayan, nandito ulit tayo sa may 129. Ito lagi nakiklearing to eh. Balik ng balik eh. Pero winarningan na sila ngayon, binigyan sila ng notice para alisin na nila kung kaya nilang alisin dahil pagdating ng clearing team, kuha lahat yan. Ayan, ito pinagigiba itong, ayan yung ano nila, pwesto nila na yan. Narireklamo yan. Sumulat na sa ano, sa Office of the President yan. Sa kakulitan nitong mga to, ay talaga mag-aalisan, ayan. Pinagigiba na lahat yan. Tapos lahat yan kukunin, pati itong gilid sa may ano nila, basketball court to, yung mga gilid oh. Lahat yan pinapakuha. Ang dami na ding ano, nagpetisyon, sumulat dito sa mga kapitbahay nila mismo. Ang sumulat na. Daming pumirma, nakatunayan na ayaw nila nung may ganito. Ayaw nila na, kasi nga yung cost niya ng mga waste na yan eh, di ba? Yan yung mga plastic, kung ano-ano. Siyempre, tumatagas yung mga katas niyan, yung mga kapitbahay nila dito na naiinis din. Ayun, yung mga nakatira doon. Yung amoy. Alam niya, mga master, di kagandahan yung mga amoy niyan. May mga bata, ayan, may mga nakatira din doon, no?
Kaya ano, dala-dala ni General yung ano.
Sinabihan na kayo eh.
Ito yung papel, oh.
Magandang umaga ha.
Ayan, nasama si General. Ito yung...
Binalikan natin to kasi ito yung mga reklamo.
Oo.
O ngayon, sinabihan pa sila ng inspector kahapon.
Ah, sinabihan pa na alisin na nila.
Sinabihan pa sila eh, hindi tinanggal, hindi tayo kukuha.
Ayaw nilang mag-alis, akala hindi seryoso. Ayan, ito yung reklamo mga master.
Kung ano yung makukuha nyo.
Dami niya, no? Tapos,
Kung ano yung makukuha nyo,
ang ginawa, pumirma yung mga kapitbahay nila.
sa inyo eh.
Ayan. Nakikita niyo, ang daming pirma niya, no?
Sinabihan na kayo eh. Oh, eh hindi naman kami pwedeng ganito. Baka mamaya, sabihin, hingas ko, no, diyan mo pa pinapasok. Tapos ibabalik mo rin dyan. Wala nang ibabalik, gigibayin namin yan.
Kaya ngayon talaga, wala na sila magawa, oh. Sinabihan na yan, ilang beses na, binigyan na yan ng notice.
Hoy! Patanggal mo yan ang truck na yan. Hahatak ko yan. Hahatak ko yan. Patanggal mo na yan.
Ito yung mga nasa gilid, pinapatanggal din ni General, ayun, oh.
Hindi mga nasa gilid.
Yun yung mga, kasi yun yung nasa picture, eh. Ito to, sinita na to, eh. Kaya yung engineering o clearing team ng HD1, panguna ni Engineer Bernard Nadonga, ay inutusan na itong mga clearing team na ano, kunin lahat yan. Gigibain din yung bahay na yun. Kanya-kanya na silang hakot. Kanya-kanya na sila, oh. Naunahan na. Kung napanood yung mga una pang mga clearing dito rin yan, ganito rin. Titigas ng ulo. Kaya ito, binigyan na sila ng ultimatum. Oh.
Add and link.
Ayan, pinagigiba na ni General to. Sa utos ng aming hepe. Ay, ating hepe na si Engineer Bernard Nadonga. Ito to sa May Rodriguez Extension, malapit din sa mga tenement, malapit sa Smoky Mountain. Ayan.
Kulang ha. Ganun kulang kasi sinabihan na kayo kahapon. Sinabihan ko na rin kayo. Kaya nga, oo. Kaya huwag tayong ano, kasi pag hindi natin ginawa to, eh, asan yung papel? Oo. Pag hindi natin ginawa, baka mamaya sabihin, hingas mo ko na ko. Baka mamaya sabihin, isip nila dyan. Nagkaroon ako dyan. Diba? O yan, pinapakita ko ngayon sa inyo. Kita nyo na ito.
Ayun, nagigibain na yan, no. Ay, papanik na sa bubong yung mga clearing team. Grabe naman kasi yung junk shop eh.
Kaya nga, eh, baka lang alam mo tayo na yan eh. Brad, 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 yan. Hoy, hoy, hoy. Dapat alam niyo, kausap ko yung may-ari kahapon, ha?
Bahala ka yung may-ari.
Oh, ikaw ba may may-ari?
Wala nga eh.
Oh, eh, huwag kang makialam. Tumigil ka dyan.
Kung doon ka na lang, kung doon ka na lang.
Ha? Tumigil ka. Hindi naman ikaw may may-ari. Makialam ka rito. Baka mamaya, pati ko, sampa namin dito. Ha?
Tulungan niyo lang, tulungan Oh, yung dapat nyo kunin, sige.
Eh, gusto niyo tumulong, tumulong kayo. Oo.
Tulungan niyo muna.
Yung ano eh.
Mabakbakin kasi nila yan.
Oo, sinabihan na kayo. Buti pa si sir, alam ni sir eh, di ba? Pinuntahan kayo kahapon ng inspektor. Nakaraan, pinuntahan ko kayo dyan.
Ayun, ginigiba na oh.
Kayo. Oo, eh, hindi pwedeng ganyan.
Nakausap na daw may-ari eh. Ayan, giniba na ng tuluyan, no. Para hindi na sila makapwesto dyan. Gigibain na yan. Sinakop na nila yung bangketa eh. Diyan na sila nag-business ng junk shop oh. Kawawa rito yung mga nakatira. Siyempre, yung mga katas-katas niyan, tulad niyan. Ito yung kanal, tignan mo. Yung mga langis.
Ayan, magandang umaga po, sorry, naputol. Ha?
Oh, pulutin niyo muna ang kuryente. Ano kuryente sila? Oh, pulutin niyo yung kuryente.
Hindi ba tayo nagkulang eh? Hindi tayo nagkulang. Yung makukuha nyo, kunin nyo na.
Taga barangay?
Magandang umaga po. Oh, sino sila?
Yung kasi ang pinapano ng EXO po.
Oh, EXO, oo.
Yun na yung nireklamo ni Dani, yung tolda na yun.
Oo nga, kasama yan. Kasi nga, oo, kasama yan, di ba? Pinuntahan kahapon ng inspektor, di ba? Oo. O ngayon, oo.
Wala pang madaanan.
Ito nandito, pero yung nandun, hindi natin pwedeng gibain yun. Eh, walang lilipatan yun, baka masunto ako niyan, di ba? O, kaya yung may mga papel lang. O, basta yung may papel, o, yun ang gagawin natin, ha? O, EXO, ha? So, nagpakita. Kasi ito, paliwanag ko lang.
Pati ba yung
Ah, papaliwanag ko. Ito mga to, lalo doon sa mga hindi nakakaintindi, ha? O, yung nandoon, hindi natin pwedeng galawin yun. Dahil yun, pagka giniba, walang lilipatan yan. Kawawa yan. Diba? Kaya ito, oo, ang dami yan.
Ay, mga bahay sa gilid?
Kabahayan yan eh.
Ah, okay.
Oo, eh saan mo i-relocate yan? Wala pang relocation yan.
Bawal gibain.
Oo, kaya itong nirereklamo mula rito pag ganito, giba yan. Tanggalin nyo na yan dahil kukunin ko rin yan. Ha? Kukunin ko yan. Ngayon, para pakinabangan nyo, ibenta nyo na. Ialis nyo yan dito. Ha?
Ito, itong mga nandito rin na ano. Sako. Ayun pala mga bahay doon, hindi pwedeng galawin kasi nga wala pang relocation. Pero papaalisin din sila.
Ayan na.
Binabakbak na yung bubong eh. Binabaklas talaga eh. Ayun eh.
Ano? Buddy! Buddy! Buddy!
Kanya-kanya na silang hakot, makuha nila kanila. Dahil pag nakakuha ng engineering, hindi na mababalik yun. Tapon na yan.
Kinausap nila.
May kasama kagawad?
Ano ba? Oh, yan. Isa pa, EXO. Isang beses ko na sinabihan niya. Pumunta ako. Di ba? Di ba?
Hindi, andun na ho tayo.
Oo.
Ang sa atin naman, yung buhayan ng tao.
Eh, kunin nyo nga yung kukunin nyo. Sabi ko sa inyo, kukunin nyo, walang problema. Pero yan, gigibain yan dahil nga unang-una, walang permit.
Ako na lang kukunin.
Kukunin nyo. O, siyempre, hindi ka naman nagsabi, sabi yan, walang problema.
Ayun, si XO, hanap buhay daw yun, sabi ni XO eh.
Yo!
Pero, may pag-uusap na kasi rito. Sinausap na yung may-ari niyan mismo. Ngayon ang mga pumapalag dito,
Meron na ako notice. Oy, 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 oy. Huwag ka magsalita, ha? Hindi ka kasama. Hindi ka kasama. Ha? Oo.
nagagalit eh.
Oo, yung iba, naiintindihan tayo, di ba? Eh, nakatabak pa, oh.
Oo, kasi daw, wala daw kasi may-ari. Bawal daw galawin yun. Eh, nakausap ni may-ari kahapon nila General yun, mga inspector. Binigyan na silang ng notice.
Sir, hindi sila nakakapuwiso, sir. Baka ano, nakakatulong pa nga yung mga yan.
Ha? Eh, wala magre-reklamo kung walang hindi nakaka-perwisyo.
Sino nagreklamo yan? Walang ano yan. Kasi galit siya dyan, kaya siya nagreklamo. Pero yung mga tao rito, hindi sila nagrereklamo.
Oh, gagawin lang natin. Oh, Mark 5, magandang umaga sa inyo.
Nakakatulong yung kapatid ko. Baka nyo.
Oh, ayan pa, rescue.
May dumating pang isang truck.
Ayan pa isang truck namin. Ayan na, pangalawa na yan, oh. Oh, may rescue pa kami.
Hindi nyo naiisip, hanap buhay ng tao. Hindi naman nangihingi sa inyo. Ayaw nyo na maniwala. Makakaturismo ba yan? Ang daming tinutulungan dito niyan. Baka ala nyo.
Eto, yung mga ganito, paki ano nga, paki-tabi-tabi nyo muna.
Gawin nyo!
Ha?
Gawin nyo!
Kasi yan ang mga magkokos ng
Ayan, nakabidyo rin kami, oh. Lahat din yan, nakapasok din.
mamaya, oh. Yan ang mga magkokos ng gulo rito.
Sige po, sige po. O, sige na. Umpisa nyo na. Tayo na trabaho na. Sige na. Kunin nyo na, Brad, yung mga baka makukuha nyo dyan, kunin nyo na. Ayan pa rin sa junk tayo. Oo, ayan na. May rescue.
Tawagin niyo lahat. Puntahan nyo na rin yung mga dapat takutin nyo. Ayan, pakakit nyo na rin sa kanila. Ay, marami natutulungan dito yan.
Sige na.
Lahat.
Yung mga hindi naman kasali rito, wag nang mag-ano.
Lahat, ay, lahat. Kapatid ko lahat, nakapasok yan. Baka lang. Kahit hindi niya basura, tinatapon niya, nililinis niya. O ngayon, pag wala niya kapatid ko, makikita niyo puro kalat dyan.
Yun, maalma si ate. Kapatid niya pala yung may-ari niya. Pag daw inalis to,
Hindi niya basura, tinatapon ng kapatid ko.
ayun daw.
Akala niyo.
Yung mga basura daw, tinatapon ng kapatid niya. Nililinis daw yan.
Ngayon, i-video niyo yung mga sinasabi namin.
Sige na.
Ano, makikita natin to. Magiging basura na rin.
Nabakbak nila yung bubong. Nagalit yung kapatid ng may-ari eh. Ayaw pa alis kasi daw yung kapatid niya, may-ari niya. Eh marami daw natulungan dito mga magpabigyan ng trabaho. Pag daw yan nawala, gagawin tambakan daw ng basura yan. Yung sabi ng kapatid.
Kasi, babaan lahat ng mga nakuha niyo dyan. Babaan lahat, ano yun, mamamahalin, inakyat nyo. Mga basura, kung saan ko nyo, ano, mga basura. Hindi nyo mamamahalin.
Ate! Huwag tayo masyadong ano.
Hindi, sir.
Yung basura, oo, yung basura.
Para nalalaman nyo na hindi po rito rito kapatid ko.
Ito, sabihin ko sa'yo, yung basura, may kukuha niyan.
Isa lang ang nagrereklamo sa inyo.
Oo, huwag ka na magsasalita. Oo. Pinapalaki mo lang eh.
Dito yan.
Pinapalaki mo lang.
Pasensya na po ba ha?
Oo. Oo.
Naka-video rin naman tayo eh. Lahat
Oo, mas maganda yung video mo. Oo.
sabi natin.
Walang problema. Basta huwag na lang tayo magsasalita dahil pagpapag lang tayo ng ano.
Kaya nga po, sir. Oh, ang sinasabi ko lang, ibaba niyo po yung mga nakuha niyo doon ng mga ano, iba.
Eh, huwag kang hindi ka kausap sa amin, ha. Huwag ka masyadong ano.
Ibang tao ko mga ano nyo.
Dami palang laman niya sa loob, no? Yan, no? Alam mo, kukunti eh. Dami na nakuha, oh.
Naputol tayo kanina. Naputol. O, naputol ang ating pag-ano, pag-video.
Dati kasi ano lang yan, inaalis lang nila. Binabalik din pala. Ay, ito nga ngayon, pang ilang clearing na to. Ngayon na nabigyan ng ultimatum, oh. Ngayon sisirain na yung ano nila, pwesto nila.
Ito, hindi pwedeng aalis ako rito ng nandyan pa yan. Kailangan yan, mawala yan dyan, dahil yan, yung sinita namin, oh, eh, pinagsabihan na siya, pinagsabihan din ng inspector, sinabi na sa barangay. Oh, tayo lagi nasa legal. Ha? Oh, lagi lang tayo nasa legal. Hindi tayo gagalaw ng walang papel o walang coordination kung sa barangay o kanino pa man. Ha? Oh, kaya tayo, kikilos tayo.
Walang taong mga tao rito nagre-reklamo sa kanila.
Sino kaya kwarto ko, Dok? Ikaw ba?
Hindi. Kulang. Uy, may daga ko. Ano yan?
Jumper yan.
Jumper? Sino nagkabit?
Jumper yan, Jen. Galing eh.
Wala. Alam, siyempre sila. Hindi nga, ibig ko sabihin, talaga naman salbahe, no? Ay, ito nga, jumper nga, oh. Oh. Pero hindi pa putol.
Hindi, meron yan, Jen.
Mainit. Oo, mainit, oh.
Meron yan, meron yan.
Mainit.
Oh, live yan.
May pamutol tayo dyan.
Ba't nasa sahig? Huwag, ay kumislap din eh.
Tignan mo.
Jumper yun.
Bakit? Bakit nandun sa simento?
Ha?
Ba't nasa simento?
Hindi, dyan nila pinadaan. Kasi nandun yung ano niya, no? Yun, no? Yung tubo, inilabas nila.
No?
O, jumper. Huli, huli ka.
Ayun, oh.
Yan.
Connect sa bahay.
Try natin to. Yan. Kaya magreklamo dyan. Ha? Nagreklamo ito, mga pag ano, eh kaya pa naman natin eh. Maximum tolerance naman tayo rito. At saka yung mga nandoon, ha, sabi ko sa inyo, yung nandoon, hindi muna natin yung gigibayin dahil wala pang pabahay. Hindi katulad yun sa may ano, Magdalena, nailipat na yon.
May Magdalena, ano, Cavite.
O, yung mga nagko-comment sa may Magdalena, para sabihin ko sa inyo, may binigyan na ng bayong ganda. Nandun sa may ano, sa 13, saka sa Naic.
Ganda nga eh. Nike.
Ha? Ito, Spider-Man.
Spider-Man, no?
Baka makakuryente ka, ha? Kaya nga, baka mamaya pag nakakuryente ka, tumumba ka dyan. Kaya sabihan lang kita, kahit hindi ka takot sa kuryente.
Kutsilyo. Yung kuryente matatakot sa kanya. Ay, basketball court, pinasok na din.
Brad, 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 sabi ko sa iyo, di ba? Sabihan na kita eh. Bitawan, bitawan mo, bitawan niya. Kaya na rito, Brad. Ha? Kukunin ko rin yan eh. Kahit lagay mo dyan yan, kukunin ko rin yan. Kaya huwag niyo nang palanuhin, ha? Sinabihan ko na kayo. Diba? O, ilagay mo dyan yan. Habang buhay mo ba ilalagay yan dyan? Hindi naman, di ba? O, ilalagay mo rin dyan doon. Ay, papasok na. Huwag na, huwag na, huwag na. Ilagay mo na lang dyan yan dahil yan, kukunin ko. Gusto nyo ba madamay-damay kayo dito? Ha? Pinapakiusapan ko na nga kayo eh. Sinabihan ko na kayo, kaya huwag na kayo makialam. Diba? Hindi kami pumunta rito para makipag-anuhan. Ha? Lahat ng pinunta namin dito, legal. O, yun lang. Sinasabi ko sa inyo eh. Ayan, isa ka pa. Oo nga, tama. Tama ka eh, di ba? Ang problema, dumula ka. Sa loob, yung laki nun eh. Ha? O, wag dito ha. Ikaw nagsabi yan ha. Pagka nakita ko mamaya rito, kukunin ko ha. Ayan ha. O.
Pasok niyo yan doon.
Pag nakita ko yan dyan mamaya, o kaya bukas, kukunin ko yan. Hahanapin kita.
Ayun lang, libangan ng mga bata, boss.
Oo nga, tama yun. Dahil ako maglalaro rin ako basketball. Oo nga. Eh kaya lang, sila lang makikinabang. Eh paano naman yung mga dadaan dito? Diba, nakakaperwisyo, di ba? Tama? Sige. Oo. Eh, laki-laki naman yan, oh. Laki, oh. Cover, ano ba yan? Covered court? Laki-laki. O, kita mo na. O. Ilagay nyo dyan, yung tignan mo, oh, di ba? Mas maganda, oh.
Walang mga perwisyong dumadaan, no?
Kalye to, eh.
Luminis na rin yung bangketa, oh. Ayan, nawala na yung ano.
Lumuwag tayo rito eh.
Lumuwag na.
Sikip-sikip na nga ng kalye. Ganyan pa tayo.
Ako hinihintay naman yung papel niya na ano.
Oo. Eh! Oo, kunin na. Kunin lahat yan. Kahit saan, kahit saan, kahit dito, kahit dito. Ah, pati yung mga tambak-tambak dito na hindi naman nila makikita, sama nyo na. Mga basura, sama nyo na. Para malinis na.
Bigay mo na sa kanila, basura na to.
Hindi, okay lang kung tutulong kayo. Kung tutulong kayo, okay lang. Kung hindi kayo tutulong, okay lang din. Ha? Oo, eh, ilang beses na. Ako nga, pumunta rito. Pinicturan ko na yan. Oo. Yan pa, yung truck na yan. Kaya,
Kunin ang paalis-alis ang truck na yan.
umalis ka na dyan, baka mamaya madisgrasya ka dyan, magbayad pa kami. Eh, nag-usap na nga kami rito. Eh, basta pa ng epal dyan. Umalis ka na dyan. Baka madisgrasya ka dyan eh. Tigas yung ulo nito eh. Oh. Ito ba yung nakubad kanina?
Spider-Man.
Ah.
Dumi.
Patulungan mo na, patulungan mo na. Para malinis na. Para mabilis.
Oo.
Patulungan mo na rin. Patulungan mo. Ha?